Maayong buntag, mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkape't pandasal. Marahil madalas na po nating narinig ang kwento ni Lazaro, ang pobre na naghihintay sa kahit na anumang limos mula sa isang napakayaman na tao, subalit hindi naman po siya napapansin. Napunta po sa impyerno ang mayaman na lalaki sa kwento pong ito, hindi dahil sa mayaman po siya. Napasa impyerno po siya dahil tinalikuran niya ang kanyang tungkulin na magmahal sa kanyang kapwa, lalong-lalo na sa mga dukha. Ngayon pong panahon ng Kwaresma, mahalagang mabalikan at pagsisihan po natin ang mga panahon na hindi lamang po kung kailan nakagawa po tayo ng masama, kundi ang mga panahon na kinakailangan sana tayong gumawa ng kabutihan pero hindi po natin ginawa ang kabutihan. Sa katunayan, mga kapamilya, mas marami pa nga po siguro tayong mga sins of omission. Mabilis tayong makalimot na tumulong, lalong-lalo na sa ating mga kapwa na naghihirap, kung sarili lamang po natin ang ating iniisip. Ang nakalulungkot pa nga po, mga kapamilya, kung minsan habang nagiging mas maalwan ang ating pamumuhay, saka pa tayo mas nakakalimot na makatulong sa mga nangangailangan. May nakapagsabi nga po, "When God blesses you financially, do not raise your standard of living. Raise your standard of giving." Huwag po tayong magdamot. Hindi po tayo mauubusan ng biyaya. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang every morning is a blessing.